Ginisa ko muna ang giniling sa bawang at nilagyan ko ng konting liquid seasoning Knorr at suka. Nung naluto na at malamig na, lalagyan ko ng itlog, harina at saka seasoning fry. At syempre, mekos-mekos na halo ang gagawin ko. <laughs> Nagpainit na nga ako dyan ng mantika at uumpisahan ko ng magluto. Request nga ni Maron yan, sobrang paborito niya. Madalang ko nga itong lutuin kasi nga napakadaming ginagawa. <laughs> At ayun na nga at nakaluto na ako ng tortang giniling na baboy. At syempre, nagluto ako ng paborito kong ulam. Ang napakasarap na paksiw na bangus ala Erich. <laughs> Kain tayo! Hello, kain po tayo! <laughs> Magandang araw po sa ating lahat.
Hi guys, kain.
Ang ulam po namin ay yan. Tapos nagluto ako ng bangus. Napakalaki ng bangus na binili ko. Halagang pak na pak ang halaga. <laughs> Ayoko sa bangus na maliliit. Gusto ko yung malalaki. Kahit na mahal, sige, push. At least, di ba? Sunod ko yung gusto ko. Oh, tapos lalagyan ko ng sili. Sili ang aming sawsawan. <laughs> Okay. Lafa, ano ulam nyo? Todo nagpahinga ako. Grabe. Tikman natin. Grabe ang taba, oh. Ang laki. Ay! Oh. Ang laki. Promise. Ang taba. Then, nilagyan ko ng talong at saka ng ampalaya. Ang sarap. Ang sarap yung taba na ano. Yung taba niya, ang sarap. Grabe. Ang sarap ng ulam ko. Hindi na nga ako nag-vlog sa palengke. Kaya naman araw-araw ko naman ginagawa yun. Grabe, ang sarap. Pak na pak. <laughs> Kain tayo! Kumakuha to. Ano aking niluto? Sarap. Ang sarap ng pagkakaluto ko. Na? <laughs> Sarap! <laughs> Nakakaloka.
Okay na.
Ang sarap, grabe. Okay na. <laughs> Kala ko hindi pa. Kapag na ako magsubo. Bye-bye. Maraming salamat po sa inyo lahat. Love you, and thank you. Kain vlog.